Kung may sasabihin ka, sabihin mo na marami pa akong gagawin.
Kumusta ka, Lumeng?
Kamusta ako? Nagpunta ka ba talaga dito para kamustahin ako? Pagkatapos mo makipaghiwalay sa akin sa pamamagitan ng sulat. Pagkatapos mamatay ng tatay ko sa sama ng loob. Pagkatapos mong magpakasal sa iba. Kamusta ako? Kamusta ako, Robert? O sige, sasabihin ko sa'yo. Siguro naman nabalitaan mo na nalaglag yung bus namin sa may bangin. Kaya wala na kaming kinabubuhayan ngayon. Tumigil na rin ako sa pag-aaral dahil baon kami sa utang. Nagkamalas-malas ang buhay ko simula nang iniwan mo ko. Pero huwag ka mag-alala. Hindi ko naman lahat sinisisi sa'yo yun. Galit ako sa'yo. Yun ang totoo. At ngayong alam mo na, makakaalis ka na, Robert.
Sorry, Lumeng.
Wala na magagawa yung sorry mo.
Totoo bang buntis ka? At ako ang ama?
Buntis ako. Ikaw ang ama. Ano naman ngayon sa'yo?
Masaya ako, Lumeng. Masaya ako magiging daddy na ako.
Umuwi ka na, Robert.
Lumeng, gusto kong tumulong.
Paanong tulong?
Gusto kong kunin ang anak ko.
Ano?
Diba sabi mo, baon ka sa utang. Uh, wala kayong pangnegosyo. Bibigyan kita ng pangnegosyo. Babayaran ko lahat ng utang mo. Ibigay mo sa akin yung anak ko pag...
Hindi ko kailangan ng tulong mo. Kaya kong buhayin mag-isa ang magiging anak ko. Kung kinakailangan kong gumapang magmalimos, gagawin ko lahat ng yon. Huwag lang ako humingi ng tulong sa'yo. At hindi ko rin siya ipapakilala sa'yo, Robert. Akin lang to. Akin lang siya. Simula nang tinalikuran mo ko, tinalikuran mo na rin lahat ng karapatan mo sa magiging anak mo, kaya makakaalis ka na!